Pumalo pa sa mahigit 700 ang mga kandidato sa barangay at sangguniang kabataan elections na umatras sa kanilang kandidatura sa buong Bicol Region. Ayon kay Commission on Elections Bicol Director Attorney Maria Juana Valesa sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi, may mga natatanggap silang mga ulat na kinukumbinsi ng ilang personalidad ang mga kandidato na umatras upang bigyang daan ang kanilang mga kalaban sa posisyon. Subalit nilinaw ng opisyal na bineberipika pa ang naturang ulat. Anya, wala namang magagawa ang komisyon kung kusang umatras ang mga aspirant, subalit nakakalungkot umanong isipin na ang Pilipinas ay isang demokratikong bansa, subalit tila napipilitang umatras ang iilan. Samantala, kinumpirma ni Valesa na mayroong pitong kandidato sa pagiging punong barangay ang pinalabasan ng order of suspension sa kanilang proklamasyon kung sakaling manalo ang mga ito. Bunga ang naturang suspensyon ng pagiging guilty ng naturang mga aspirants sa criminal offense at premature campaigning. Subalit nagpaalala ang opisyal na kinakailangang masiguro na mula sa Commission on Elections ang lumalabas na suspensyon, lalo pa't marami umano ngayon ang namemeke ng mga dokumento.
This is a very sensitive topic and very sensitive move, action on the part of the commission. So kailangan we really have to verify and we really have to make sure na yung order of suspension is galing sa amin. Alam mo na eh, ang dami mo may peke ngayon eh.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, sa Basta Radyo. Bombo!